Kung di ako nagkakamali, mag-iisang taon na ho po, mag-iisang taon na po itong kasong ito. Ano ho bang nangyari na? Ano bang development po sa uh, mga kasong uh, isinampa laban po sa mga taong posible nasa likod ng crime na ito, krimen na ito?
Oo, ah, March four po to be exact will be ah, one year na po yung ah, pagkamatay ni Governor.
Mm.
Tapos ah, last ah, month, ah, last January thirty-one, nandyan po kami sa Manila para sa marking of evidence po dun sa mga ah, accused of ah, the governor's murder. Tapos ah, nakita ko may series of ano na um, schedule for hearing. Although talaga pong it's quite a long wait, pero yun nga eh, due process naman po yung sinusunod natin sa demokrasyang pamamaraan. Pero masasabi ko po talaga yung due process parang favorable sa sa culprit. Pero pag sa victim, ang tagal ng hintay.